Ang tagal na din natin mula nung pinasok natin ang mundo ng pagiging creator. Tulad mo bilang isang construction worker, hirap man lagi sa trabaho, ginagawa pa rin natin ang mag-edit ng mga video para i-upload sa ating social media platform. Kasi tulad ng marami, umaasa din ako na mamonetize dito. Mabagal man ang pag-usad, ang mahalaga may ginagawa tayo para sa ating mga pangarap. Hindi ko na hinangad na sumikat tulad ng sikat na vlogger dito sa ating barangay, pero umaasa din naman ako na sana, balang araw ay makakakuha tayo ng extra income sa mga video na mga ginagawa natin. Hirap din pagsabayin ang pagiging construction worker at pagiging content creator. Kasi aabot tayo ng mga ilang oras, minuto sa paggawa ng magandang content. Isama ko pa ang pag-aalaga ng mga kambing, paghahatid ng anak sa eskwelahan araw-araw.
No? Sobrang gutom ng ating mga alaga.
Sa araw-araw kailangan gumising na maaga para pagsilbihan ang mga mahal sa buhay, at bago pumasok sa trabaho kailangan ko muna magpastol ng aking mga inaalagaang kambing. Kahit na naghahabol tayo lagi ng oras sa araw-araw ay isinisingit ko pa rin ang mag-edit para lang may mai-upload. Kasi kung alam nyo lang gustong gusto ko din ma-monetize dito. Hindi bilang sumikat. Okay lang sa akin na may ilang mga nanonood. Kaya kasi ako sumusubok dito kasi if ever na mawalan ako ng trabaho ay may Facebook or YT ako ng mapagkukuhanan ng extra income, okay lang sa akin kahit magkano.
Yan boss, tapos na oh.
Kasi ang mahalaga naman sa akin sa ngayon ay basta may panggastos lang para sa araw-araw na pangangailangan ng aking pamilya.
So ayan guys, nandito po tayo sa taas.
Doon pa lang masaya na ako kahit lagi mang mapuyat, mapagod.
Nagyayero na po tayo para magawa na po natin lahat to. Yeah.
Dahil sa mga pinaggagawa ko, pagtawanan man ako ng marami.
So, lapit na natin matapos to guys.
Hindi na importante sa akin yon, basta kumita lang sa paraan na alam ko.
Yan.
Pero alam nyo ba yung isa sa pinakamasakit na katotohanan? Hindi mo makukuha ang suporta na hinahangad mo dahil lang sa maraming nakakakilala sa'yo. Kasi to be honest, kung sino yung mga taong mas nakakakilala sa'yo, hindi yan magbibigay ng suporta sa'yo, real talk yan.
Iyan guys, tapos na yung ating ilang yerong lang to at magkakabit na lang po tayo.
May mga iilan lang na mga kakilala mo or pamilya mo, pero sa 100% nasa 20% or baka nga wala pa sa 20% ang magbibigay ng suporta sa'yo kasi sa totoo lang ayaw kanilang umaangat.
So, ito para matakpan na po natin lahat itong ating ginagawa dito. So, napakalaki po nito guys. Ayun, no?
Pero sa ibang banda naman may mga taong hindi ka kakilala. Hindi ka talaga kilala, mga stranger kung tawagin, sila pa yung nagbibigay ng suporta sa'yo, mga kapwa mo creator. Yan mga ganyan, ang sakit no.
Kasi kung sino pa yung mas nakakakilala sa'yo, sila pa yung hindi nagbibigay ng suporta sa'yo. Kasi ang mindset ng mga yan, ayaw kanilang umaangat, ayaw kanilang panoorin kasi baka sa panununod nila sa'yo ay kumita ka, or kaya pinapanood ka naman pero ayaw magpindot ng subscribe button. Pero ganun pa man kailangan mong magpatuloy. Hindi para sa sarili mo, isipin mo na lang na kaya ka sumusubok dito, dahil para sa mga mahal mo sa buhay, para may extra kita ka kung papalaran. Magtuloy-tuloy lang tayo hanggang maabot natin yung mga pangarap natin na maging isang content creator. Darating din ang panahon na maabot natin ang ating mga minimithi. Tandaan, sipag at tiyaga lang ang kailangan para umangat sa buhay. Muli ako po si John Paul Malabanan o mas kilala dito bilang Simpleng Pintor, na nag-iiwan ng katagang, magtiwala ka sa sarili mo. Huwag sa iba, gawin mo kung ano yung gusto at huwag yung gusto nila. Tandaan, tulad ng libro, may kanya-kanya tayong istorya. At bago mo isara ang libro mo ay mag-iwan ka muna ng magagandang istorya. Muli maraming salamat. 10,000 followers na po tayo. Maraming salamat sa mga kapwa ko creator at sa mga taong andyan para sumuporta.